Gipugos nako ang akong uyab nga makipag-ana-ana sa akoa bisan dili pa hubas ang akong lawa. Maayong adlaw kanimo D J Sam ug sa kalibuan nimo nga mga suking tigpaminaw ning imong programa. Pasensya na D J Sam sa akong binisaya kung di gyud siya okay para sa inyo ha. Lain man gud ang among inistoryahan diri sa amoang lugar. Tawgan na lang ko sa ngalan nga Lily. trenta y otso anyos ko D J Sam. Wa pa ko maminyo pero naa ko'y uyab nga tawgon na lang nato og Philip. twenty-six anyos. Mas guwang ko D J Sam sa iyaha. Apan di na problema sa among relasyon ang age gap. Nagkaila mi ni Philip sa usa ka fiesta diri sa among lugar. Gwapuhon siya D J Sam. Usa na mi katuig nga manag-uyab, apan wa pa gyud nahitabo sa among duha. Kay kung mag-date man gud mi D J Sam, kutob ra gyud na sa holding hands. Ug usahay mag-kiss-kiss pod mi sa pisngi ra pod. Wa pa gyud mi mag-kiss sa lips D J Sam. Dili na ko virgin D J Sam kay nakauyab naman ko kaniadto bago ko mag-abroad. Mao na ni bago kaayo ko sa akong uyab nga si Philip. Abi pagani nako no basin bayot ni. Apan daghan naman siyag na uyab kaniadto D J Sam. Ambot lang kung same basab ang iyang trato sa iyang mga ex diri sa akoa. Ako siyang giistorya nganong di ko niya hilabtan na D J Sam. Di ba siya ganahan sa akoa? Apan iya hara kong gitubag. Gusto daw niya nga makasal sa ami bago magbinirahay. Murag na insulto ko D J Sam. Kay sa tinuod lang, gusto na nako magkaanak. trenta y otso anyos na baya ko. Basin unyag mawad-an akog higayon ba nga magkaanak. Unsaon na lang. Tapos siya, gusto niya kasal daw una. Apan ang plano niya D J Sam makasal mi kay three years pa man. So ang akong edad, kwarenta y uno na. Maong mahadlok na kaayo ko D J Sam kay basig di na ko reglahon ana nga time. Gusto intawon nako makakita og liwat nako D J Sam. Naa man gud ko'y friend pod, kwarenta y otso anyos ang iyang edad, wa na siya giregla pa. Maong mahadlok ko basin na mubas pod ang akong kanal, tapos wa man lang ko nagkaanak. D J Sam, O F W man gud ko kaniadto. Maong wa ko naminyo dayon kay gi-priority una nako ang akong pamilya. Gipahuman sa nako ang akong mga igsuon sa pag-eskwela. Hangtod nakalimot nako D J Sam nga need pud diay nako magkapamilya. Maong pag-uli nako, naila nako si Philip, ug siya na pod ang akong gusto nga mamahimong amahan sa akong mga anak. Maong nagplano ko D J Sam nga pugson gyud nako si Philip ug maghimo gyud kog pamaagi nga mabirahan ko niya.
Timing pod kay naay handaan sa among amiga. Nangadto ming duha ug didto nag-inom mi. Lambanog D J Sam ang among gitira. Ug gihaluan pa gyud og Alfonso. Mao nga dali ra mi nahubog. Apan ako D J Sam, gamay ra ang akong giinom kay naa ako'y plano. Si Philip ra ang akong hubgon para unya di na ko maglisod sa pagkamang sa iyaha.
有人。
Akong giistorya pod ang akong amiga nga hatagan mig kwarto kay didto mi matulog ni Philip D J Sam. Medyo layo man gud ang amo ah, ug di pwede nga mag-drive si Philip kay nakainuman. Nisugot pod ang akong amiga D J.